Alam mo ba na may isang lugar sa mundo na sobrang liit lang, pero kapag may nangyari dyan, lahat tayo maghihirap? Grabe, hindi mo inaasahan na yung isang maliit na daanan lang sa dagat, siya pala ang may hawak sa buhay natin dito sa Pilipinas. Yung Strait of Hormuz, alam mo ba yan? Nasa Middle East yan, sa gitna ng Iran at ng Oman. Sobrang liit lang yan. 33 kilometers lang ang lapad sa pinakamakitid na parte. Pero alam mo ba, halos 1/5 ng lahat ng oil sa mundo dumadaan dyan araw-araw. Parang EDSA ng oil yan sa buong mundo, pero sa dagat. Imagine mo, daan-daang oil tankers nakapila dyan parang traffic. Pero mas crucial pa sa EDSA kasi kapag na-traffic yan, well, buong mundo apektado. Ngayon, bakit importante sa atin to? Well, kasi yung Iran na nasa tabi ng daanan na yan, ilang beses na nag-threaten na isasara nila yan. Hindi na bago yan. Ginamit nila yan as leverage tuwing may problema sila sa ibang bansa, lalo na sa US. Yung latest threat nga nila, itong June 2025 lang, dahil sa mga gulo sa Middle East, sinabi nila yan.
Colonel, good morning to you. Thank you for hopping on with us. So China has responded to this already. They've condemned this attack, says it damages Washington's credibility and are concerned that the situation may spiral out of control.
Hindi nila kailangan ng malaking army para isara yan. May mga sea mines sila na pwedeng itanim sa dagat, mabilis na bangka na pwedeng dumugin ang mga oil tankers, at mga missiles na pwedeng ilunsad from their coastline. Hindi nila kailangan totally isara. Basta gawin nilang sobrang delikado lang. Wala nang barko na magtatangkang dumaan dyan. Parang de facto closure, kahit hindi naman totally nagsara. Pero totoo ba na gagawin nila yan? Well, sa tingin ko naman kasi mababa ang chance niyan. Alam kasi nila na magkakaroon ng malaking military response, lalo na from US kasi lahat dyan apektado. So lahat magiging kalaban nila. At ang closure na yan, economic suicide din para sa kanila kasi dyan din dumadaan yung oil na ini-export nila. Pero yung problema, papaano kung desperado na sila? Papaano kung tingin nila nasa edge na sila ng collapse? Diyan nagiging nakakatakot ang sitwasyon. Yung possibility ng irrational act, yan ang nakakabahala. Ngayon, imagine mo kung mangyari nga ang unthinkable na ito, nagsara nga ang Hormuz Strait. Ano sa tingin mo ang unang mangyayari? Well, tingin ko global panic kagad. Parang tinanggal mo ang buong oil output ng Amerika at Mexico sa market overnight. 20 million barrels per day ang mawawala dito. Walang backup ang supply ng mundo para pagtakpan yan. Yung OPEC nga may spare capacity, pero marami sa kanila nasa Persian Gulf din. So, apektado pa rin sila. Yung mga strategic petroleum reserves ng mga bansa, meron naman, pero temporary lang yan. Parang pang ilang buwan lang. Yung mga pipeline na pwedeng gamitin para i-bypass yung strait, sobrang liit lang ng capacity compared sa mawawala.
Walang safety net talaga dito. So, sa ganyang senaryo, yung presyo ng oil sa global market hindi lang basta tataas. Mag-i-spike yan ng todo. Ngayon, nasa $75 per barrel tayo. Sa Hormuz closure, projection nila, aabot yan ng nasa $150 hanggang $200 per barrel within days. Double or triple pa ang presyo niyan. Hindi lang yan dahil sa supply at demanda, may panic buying pa at hoarding sa future market. At dito na papasok yung pinakamasakit na parte para sa atin. Bakit ang Pilipinas ang isa sa mga pinaka-vulnerable? Simple lang, umaasa kasi tayo sa imported fuel. Halos kalahati ng total energy consumption natin, petrolyo. At yung pinaka-critical na data dito, halos 88% to 96% ng crude oil na ini-import natin galing sa Persian Gulf suppliers. Yan yung Saudi Arabia, UAE, Iraq, Qatar, lahat yan dumadaan sa Strait of Hormuz. Ibig sabihin, kung magsasara yan, halos lahat ng major supply lines natin puputulin. Para kang may critical single point of failure sa buong energy security natin. Hindi na tayo diversified sa energy source. Ang mas masakit pa dito, may batas tayo, yung Downstream Oil Industry Deregulation Act o RA 8479. Yung batas na yan, nagtatanggal ng kontrol ng gobyerno sa pagpepresyo ng gasolina at ng diesel. Ibig sabihin, kung ano ang presyo sa international market, directly ipapasa sa atin dito sa Pilipinas. Walang buffer, walang delay. Weekly ang adjustment dito. So, kung nag-spike ang presyo sa global market, makikita mo kagad yan sa mga gas stations. Wala nang strategic pricing mechanism. Wala nang price stabilization fund. Basically, nakatali na ang kamay ng gobyerno natin. At tayo ang direktang sasalo sa buong impact. Ngayon, imagine mo ang senaryo sa daily life natin. Nasa 55 pesos ang diesel ngayong mid-2025. Kung dodoble o titriple ang presyo ng crude oil, pwedeng pumalo sa 110 o kahit 150 ang isang litro ng diesel. Sa loob lang ng ilang linggo yan. At hindi yan unti-unti, nasa 5 pesos, 10 pesos o mas mataas pa kada week ang taas. Yung unang makakaramdam niyan, yung mga public transport operators, yung mga jeepney at mga tricycle drivers na backbone naman ng transportation natin para sa milyong-milyong mga Pilipino. Ubos ang kita nila sa gasolina pa lamang. Yung isang jeepney driver, mga 30 liters ng diesel ang nauubos niyan daily. Kung tumaas ng 50 pesos per liter, additional 1,500 na agad ang gastos. Kung yung net income lang nila ay nasa 224 to 1,440 daily, ano nang mangyayari? Wala na silang kita. Walang choice kundi ihinto ang pamamasada.
Imagine mo, kailan ka huling nakakita ng walang jeep o tricycle sa kalsada? Eh kung mangyari yan sa buong bansa, milyong-milyong mga Pilipinong mai stranded. Hindi na makakapunta sa trabaho, sa eskwelahan, sa palengke. Paralisado ang ekonomiya natin. Hindi lang naman transportation ang apektado dito. Yung inflation lalaganap. Yung transportation at electricity, malaki ang parte sa consumer price index natin. Yung pagkain, lalo na yung rice, madaming gumagamit ng diesel sa farming, sa pagpapadala ng products sa mga markets. So yung presyo ng pagkain, tataas din ng todo yan. Kung noong 2022 nga, masakit na yung inflation. Imagine mo, papaano kung double digit na? Mawawalan ng purchasing power ang bawat pamilya. Millions will be pushed to poverty. Yung Bangko Sentral ng Pilipinas nag-warn na kapag umabot sa $100 per barrel ang Dubai crude, aabot ng 5% ang inflation. Imagine mo, kung $150 to $200, lampas 5% na yan. Double digit. Hindi na lang basta mahirap. Magiging full-blown social crisis na. Yung monetary policy, maiipit din. Kasi nga, kung magtataas sila ng interest rates para labanan ang inflation, lalong lulubog naman ang ekonomiya sa recession. Sa huli, yung senaryo na ito ay tungkol sa matinding paghihirap ng tao. Yung combination ng transport paralysis at hyperinflation, wawasak yan sa budget ng bawat pamilya. Pipilitin kang mamili kung pagkain, gamot o tirahan. Yung mga minimum wage earners at informal sector, silang pinakamatinding tatamaan. Yung kabuhayan nila nakadepende yan sa daily fuel costs at discretionary spending ng mga tao. Pareho yan, mawawala. At kapag umabot na sa ganyang level ng desperation ng mga tao, yung risk ng social and political instability tataas yan ng todo. May mga protesta, kakalat ang kaguluhan, magiging national security crisis ang isang geopolitical event na nangyari sa malayong lugar. Alam mo, may mga contingency plans naman tayo. May mandate na dapat may 30-day inventory ng crude oil at 15-day na finished products ang mga oil companies. May fuel subsidy program para sa transport at agriculture sector na may 2.5 billion peso fund. Pero imagine mo, yung 30-day inventory pa lang, dali lang yan ng ilang weeks. Parang band-aid solution lang yan. Tapos yung 2.5 billion pesos na subsidy, kung magbibigay ka ng 500 daily sa 200,000 drivers para lang hindi sila totally bumitaw, ubos yan sa loob lamang ng 25 days. Wala pang isang buwan.
Hindi yan pangmatagalan. Design yan para sa moderate price volatility. Hindi yan para sa systemic collapse ng global energy supply. So, yan ang dark side kapag nangyari nga ang kinatatakutan natin sa Strait of Hormuz. Hindi lang yan balita sa TV. Yan ang lifeline natin. At sa oras na pumutok ang tensyon dyan, mararamdaman natin agad ang direct impact nito sa bawat Pilipino. Yung bawat litro ng gasolina na binibili mo, hindi mo alam pero nakatali yan sa isang strait sa Middle East. At sa tuwing may tension dyan, may risk premium na inilalagay sa presyo ng oil na patuloy naman nagpapahirap sa mga import-dependent countries kagaya natin.